Muli nating binalikan ang isang kapatid natin na Muslim na si Tatay Talib. Ito po mga kalingap, tunghayan po natin ang kwento ng kanyang buhay. Ito isang mapagpalang araw po sa ating lahat mga kalingap. Yun. Isang umaga po sa ating lahat at isang magandang gabi, magandang hapon sa anong po tayo panig ng mundo po kayo naroroon. Ngayong araw na ito ay pupuntahan po natin ang kapatid po natin na Muslim. At may nagpaabot po para po sa kanya. At yun po, nakabili na rin po tayo ng seeds tsaka bigas na ibibigay po natin sa kanya. Yun po ay galing po kay Ma'am Claire at saka kay Ma'am Beverly. So tara po mga kalingap, samahan niyo po ako at puntahan po natin sila. Welcome, Purok 7, Barangay Ligaya. So malapit-lapit na po tayo mga kalingap. Tara, let's go! So yun po mga kalingap, at andito na po tayo ngayon sa isang kapatid po natin, isang Muslim, yung napuntahan po natin ng nakaraan. At dito po sila mga kalingap. At kasama rin po natin si Chairman. Ayan. Ito po si Chairman po.
Apo, dito po ngayon kami sa ano, kasama ko si Sir. Hinatid ng ano, hinatid siya ng Dito sa kay Talib ata, no? Talib.
Opo, sa Talib po.
Oh, Talib. Ito. So maraming salamat.
Opo.
Maraming salamat, sir.
Okay po. Kahit sa lahat po kay ano kay Ma'am Claire at saka kay Ma'am Beverly na sila po yung nagpaabot.
Opo. Sila po nagpaabot ako.
Opo.
Maraming salamat po, Ma'am Claire at saka Ma'am Beverly po sa tulong na ipinabot niyo sa amin.
Yeah.
Salamat po.
So yun po mga kalingap at dito po ngayon sila tatay. So yun po mga kalingap, si tatay siya po yung na-vlog po natin nakaraan. Tatay, may nagpaabot po para sa inyo kay si Ma'am Claire at saka si Ma'am Beverly.
Care at sa kay Kwan.
Ma'am Lee.
Mga Bibilderi, salamat. Maraming salamat sa iyo sa tulong mo lang ito sa akin na hindi ko lang makawa yung maabutan yung langit.
Opo.
Salamat sa iyo ha, sa tulong mo sa akin.
At yung hiling niyo po dati, opo, yung pananim.
Salamat. Tama. Yan ang gawa ko.
At meron po tayong pananim po dito na pwedeng ano,
Na ito ang ginahanap ko, sir. Ito talaga importante ito.
ito pong ano, nag-ano po tayo ng sitaw.
Ito. Yan. Yan ang kulang sa akin ng itong mga tanim ko kay wala tayong kapital. Ngayon, dumating talaga ang gusto ng Diyos ito sa akin na tulong niyo. Salamat. Maraming salamat sa inyo. Ito ang importante kay mahal mo ito.
Opo. At saka meron pa po bigas para po sa inyo.
Ito ang kapital. Yan sir, yan madam na malaki rin yan. Salamat sa akin, tulong niyo sa akin. Malaki nito matulong niyo sa akin.
Opo.
Kay talaga na hindi ko na masabi yung hirap ko, hirap talaga.
Opo. Ito si Ma'am Claire tsaka si Ma'am Beverly, nagpaabot po sila sa inyo ng 5,000 pesos.
Salamat, salamat sa iyo. Hindi ko lang masabi madam anong sabihin ko sa iyo. Sa tulong mo lang sa akin ito na galing ito sa grasya sa langit.
Opo.
Pabayaan ng Diyos sa iyo, baka dagdagan pa yan sa inyo ang tulong niyo sa akin.
Opo. Tsaka may sobra po mga kalingap yung yung ano po natin, meron pong sobra na ay 450.
Tama, tama. Tama. Ito ang pagkali sa akin,
Ito po yung sobra po. Yan.
itong tanim.
Tsaka ito po yung ano, yung
Yung kanya. Tama yun.
ay, resibo po.
Yun.
Yan.
Okay.
Bali, muli nagpapasalamat po tayo kay Ma'am Claire tsaka kay Ma'am Beverly na siya po ang nagpaabot at patuloy po na sumusuporta po sa atin sa mga bawat beneficiary sa napupuntahan po natin at naibablog. At maraming maraming salamat po.
Thank you. Ito, pare, na ikaw dumaan sa kanang Diyos, sila Ma'am Lily, ito, sa kanila talaga ito ang tulong sa akin. Na maraming salamat sa inyo na hindi ko lang masabi anong <laughs> salamat.
Opo.
Pinakamaganda. Ang loob ko, tignan niyo, parang nakaiyak yung loob ko sa inyo sa malaking salamat.
Opo.
Itong mga tanim ko lang, itong problema ko. Maraming salamat sa inyo sa pagbigay sa akin. Nakita nila ebidensya na ang tulong niyo sa akin.
Opo. Tsaka yan po, medyo matagal-tagal din po yan na pag-ani. Hindi ko alam kung ilang harvest po yan.
Ala, ito ang trabaho ko, sir. Ngunit ang kulang sa akin, kuwan financer. Ito muna.
Hindi pa ako sa unahan sa Ligaya yung una, hindi na kuhan yung amin mga area dyan, mga kapatid ko. Ito ang tanim ko, malaki ang kuha ito. Ngayon, wala na akong kapital. Ngayon, pasalamat ko na malaki ito tulong ito sa akin.
Opo.
Sa akin dito sa baba. Ito ang tulong ninyo na mga pinakamalaki ito. Tanim ko lang ito.
At sana po maalagaan po natin ng maigi.
Tama, tama, tama.
Opo. Para kahit papaano.
Ito sa akin, nakita mo na ibigay sa'yo sa baba niyan, mga tanim ko dyan.
Opo.
Yan. Yan nagawa ko.
Tingnan po natin kung saan nyo po pwedeng maganda itanim po kaya yan sa area.
Yan, ginatabas ko yan. Yan, hanggang doon, pababa doon. Yan, taniman ko. Ito ang mga tanim yan. Tapos lagyan ng poste ba? Yung tali.
Opo, yung kawayan.
Oo, kawayan.
Okay.
Ito.
Tignan po nga po natin.
Yan dyan sa baba.
Ito po yung area po nila mga kalingap. Napakalinis po. Itong kanilang bakuran. Ito po yung bahay po nila tatay. Yan.
Yan ang pinakalapad na area ko. Adam, ito pababa. Itong mga saging ko, na hindi sa akin sarili nito. Ngunit, meron nag-ibigay sa akin sa saod. Pagtanim ko yan, ginasulihan nila ako.
Opo.
Tapos lahat yung tanim dyan, libre na sa akin na yan. Hindi sila na maghingi. Yan ang sa akin. Ang kulang na ito, masalamat ko, gibigyan ko ng mga seedling.
Opo.
O, yan ang importante ko lang dyan. Ito pahanggang pa doon. Pati ito.
Medyo malawak pa po pala itong tataniman.
O, sa akin, malawak ang area niya. O.
Makakatulong din po para po sa inyong pamilya. Ano po?
Yan, bago ko lang kitabas, yan, pwede yan taniman ng mga kuan yan. Itong gibigay mo sa akin na kuan, sisitaw. Sa gitna ng saging.
Opo. Ay, pwede po sa gitna po ng saging.
O, eh, o yan, pag sindi ko yan, kung masunog yan, lagyan ko ng tali.
Opo.
Doon ko na ibugsok yan mga, ang palok niya matagal na, madam ulit. <laughs> Wala tayong kapital talaga.
Opo.
Ito lang yung tanim ko yung mga talbos ko dyan, yung mga kuan talbos, yan ang makaya ko kay kunti lang yung kapital niya. Ito, may kapital siya kunti.
Opo.
O, tapos mga, yung spray, yan lang yan. Hindi natin masuro <laughs> kung anong tulong mo pa sa akin, no? Yan lang, spray lang.
Opo. Opo.
Yung pang spray, yung gamot.
Opo.
Kala tatlo ka harvest yan, sprayhan mo naman.
Ay, ito yung harvest po, ini-sprayan.
Oh, ang sprayan kala katatlo, kapas. Kasi yung meron yung ano nga ni, yung maitim na kwan, panglanggam, yan ang magpasok sa kanya, mag-itim.
Ah, yun ang ano, yung
Oh, yan ang sakit ng yung sitaw. O yan ang sakit niya.
sitaw. Kaya nagkakaroon ng reject.
Oh, yan ang reject siya, maraming reject. Magtiko-tiko siya ba? Hindi bumagsak.
Opo. Yung talong naman po.
Ayun talong, fresh rin. Kuwan lang, spray lang yung importante dyan sa talong.
Ah.
Okay, malaking kapital yung talong, mga sitaw, ganyan. Yan, mga pichay, marunong ako. Wait, walang kapital.
Opo.
Yung pichay, madali lang yan. Kahit subay isang buwan, harvest ka na.
Ay, madali pala ang pichay.
Oh, madali yung pichay. Ngayon, spray siya. Yan ang importante, spray lang.
Ah.
Madali yung pichay, oh.
Kasi maano po siya sa mga insekto.
Oo. Panang ulod ba, mga 660 kaya. Ito lang, yan ang hindi ko nakatanim. Kay, kung makatanim ko yan, madali lang yan. Kay subay isang buwan, ang tanim mo na sa yung mala mo.
Oo.
Yan.
Ngayon, yan, sige na lang, basta yan, malaking salamat sa iyo.
Apo.
Itong tulong mo lang sa akin, ito, nakita ko na ebidensya.
Apo.
Sa Diyos lang bahala sa inyo.
Apo.
Ho? Makadagdagan pa ng Diyos yung mga grasya niyo, pati makasarili ako nga di tulungan ninyo.
Hmm. Apo.
Yan mga tao, magtulungan ba? Ma'am Berle, yung sabi ko sa iyo na lahat itong tulong niyo sa akin na hindi ko lang maabutan yung langit sa pasalamat ko sa inyo na malaking tulong niyo sa akin. Claire, oh, salamat sa iyo, Ma'am Claire, kaya hindi ko ma-memorize yung pangalan niyo, hindi kayo ilado masyado. Ngayon kayo nakita, kuha ng Diyos sa atin na para makatugma tayo.
Hmm.
Magkatulungan tayo sa magandang kuwan ba?
Hmm.
Gawa dito. Yan ang malaking salamat ko sa inyo, pati sa Diyos talaga.
Opo.
Yan ang malaking salamat sa inyo.
Hmm. Malawak po pala itong pagtataniman po natin.
Malawak dito, sir, oh, yan mo yan. Yung ginatabas ko yan, magandang lupa yan yan.
Hmm.
Kaya ang mga tao dito, hindi sila mo masyado marunong mag-farmer.
Opo.
Ay, kaya dito, mga negosyo, negosyante sila ako. Yan aking linya ba, yung mga anak ko yan, mag-aral sila, konti.
Hmm.
Tapos magtulong sa akin dito, yung magguna lang, wala tayong hayop.
Opo. Yung misis niyo po, ano, nasaan po ngayon?
Walang kalabaw. Gusto ko yan, nag-harvest yan. Kung walang income kami dito, nag-harvest naman kangkong dyan sa taas.
Nag-harvest niya.
Yan sa mga kabayan natin, mga Christian dyan.
Hmm. Opo.
Yung naggawa ng misis ko, harvester siya.
Hmm.
Oh, yung harvest siya dyan, tag tres, tag dos ang pangbugkos. Yan ang sideline namin.
Oo.
Pati ako, kung wala akong batayan itong mga gulay, nagkatulong ko sa kanila. Kung wala kami, harvest.
Hmm. Opo.
Oh, yan ang ginagawa sila.
Bali, ilan po yung anak niyo po dito?
Ang anak ko ito siya yan, bali apat siya dito. Tatlo ang dalaga, dalawa ang soltero. Yan ang walang asawa pa sa akin, kasama ko.
Hmm. Opo.
Yung iba, may asawa doon sa Calcutta sila, puntang Marbel na sila. Doon na nagatira sila. Yan ang sarili ko lang ngayon, tatlong dalaga, dalawang soltero.
Hmm. Opo.
Bali, oh, kasama namin dito sa gabi.
So, sila po yung makasama niyo po ngayon dito sa bahay. Oo.
Oh. Ay, ang sa akin lang siya sana, ang palang dito, pan, kahit solar lang. <laughs> Kung meron, oh, yun lang, sa akin, oh.
Opo.
May malaking salamat na tulong mo sa akin.
Opo.
Kung ka lang, ilaw lang, sir, Madam Claire sana, yan lang sa akin, yun ilaw, yun solar na, kwan, yung maliit, solar lang.
Opo. Hmm. Importante po sa ano.
Oh, yan ang patay sa amin, ito pagsimba namin, tapos itong bahay, ito yung kita, itong bahay namin. Wala kami, yung parang yung flashlight, yan ang ginagawa namin yun.
Hmm. Yung pa yung gagawin ng ilaw.
Oh, kandila, tapos yun, tulog na, tapos kain.
Kasi po, nagsasamba po sila ng gabi at saka ng madaling araw.
Oh, nagsimba kami ng gabi alas 7. Tapos ang mga alas 4 naman. Ay, yan ang ginagawa namin.
Hmm, alas 4 ng madaling araw.
Siyempre, tayo, kwan, ginagawa ng Diyos dito, tulong niya sa atin. Kaya lang sa atin na magsimba tayo.
Hmm. Opo, yun ang pinakamahalaga po sa lahat.
Oh, yan ay pinakamalaga sa akin. Sa kahit ganito, ang katanda ko na, ginagawa talaga yung maganda.
Hmm.
Tapos yung tulong sa wala tayo magawa, kahit pobre tayo.
Opo.
Oh, ang linya natin yung gitanggap ko na sa Ginoo yan.
<laughs> Opo.
<laughs> Ayan, tulong mo sa akin, Madam Ken, na hindi ko lang, sabi ko lang, hindi ko lang makain yung langit ba?
Saka kasaya yung loob ko.
Sa sobrang saya.
Sobrang saya.
Opo.
Hindi lang makita mo lang yung puso ko. Kung makita mo lang, sobra talaga ang saya ko. Sa meron nakatulong sa akin dito sa baba. Kita mo lang ito. Wala, sarili ko talaga ito. Kahit ano. Yung mga anak ko, di mas na makatulong-tulong kay yung dalawa nag-aral kunti dyan sa kwan, si Kanyer, ganyan, sa first year, laki.
Opo.
O, yan ang kwan ko lang kasi ito na nagtanim kami. Yan ang supporter ko lang itong mga gulay ko.
Opo.
Hindi sa tao malinis. O, kahit saan ka, sa Christian, Muslim mo, ito ang talaga ang importante. Ito mga area, linisin mo, diyan mo makuha yung mga sakit.
Opo.
O, kahit pobre ang tao, ang gawa niya yung po sa malinis ang tao.
Opo. Yun po.
Kaya pinakamahirap sa tao na kahit maganda yung mga suot mo, yung mga gilid mo marumi, diyan mo dating yung mga sakit. Tama oh. Alam, yan ang sa akin. Tingnan mo nito. Kahit pobre tayo, malinis yung mga gilid natin.
Po, napakalinis po yung paligid po nila mga kalingap.
Oo, yun, yun. Malinis, kahit kunti. Tama, meron ko bomba kunti doon.
Opo.
Ibigay nila rin sa akin. Ay, yung mosquito, yan, meron dyan.
Yan po yung mosquito po nila.
Oo, yan.
Yung bahay sambahan po.
Isang simbahan namin. Pwede yan. Pag yun lang, kwan, ilaw lang yung kahit. <laughs> Solar lang, madam. Yan.
Opo.
Solar lang sa akin. Dyan yung maliit. Pwede na dyan. Nakalagay.
Opo. So yun po mga kalingap at patuloy po natin suportahan sila Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog, Kalingap Rab. At ang iyong abang lingkod, Kalingap Torak. At God bless po sa ating lahat. Bye-bye po.
Salamat, salamat sa iyo. Madam. Ah, salamat. Malaking tulong so. Kung tignan niyo yung loob puso ko lang, madam, na parang kung tignan mo lang yung puso ko, hindi mo lang alam kung ano nakalabas dyan. Sa saya ko sa pagbigay sa akin, no? Maraming salamat sa inyo. <laughs> Kay
At
kahit anong tulong talaga basta medyo dumating galing sa grasya ng Diyos.
Opo.
Diyan ang galing sa inyo, madam.
Opo. Si Chairman po naglapit po sa atin, sa kanya.
Ito ang mabait na chairman namin.
Umaga po, madam. Ako po ay nagpapasalamat sa iyo sa tulong na inahatid mo sa amin dito. Salamat po.
Yun po mga kalingap at hanggang sa muli po. Bye-bye po mga kalingap.